Okay. Good day kakwento. So for today's video, magtutour lang tayo sa sa Marilaque at may trauma tayo naghihintay. Actually may pakay tayo na magpapitik sa Marilaque. Actually gusto nga natin, nakailang punta na tayo ng uh, Marilaque sa Tanay. Akala natin eh napipitikan tayo. Pero once checking dun sa mga page ng mga namimitik, eh wala. Siguro random or uh, talagang di lang talaga na-capture, feeling lang natin napipitikan tayo. So hopefully mapitikin tayo dahil meron tayong ano, malakas na kasama. Diyan na. <laughs> Johnny, shout out. <laughs> Sinasama ko mga kapatid ko para makalayo-layo naman, magala-gala.
Haba naman oras namin, nakitambay tayo dun eh. Meron pa sana eh, kung sumama sila yung iba.
Oh.
Dito sana tayo sa falls eh.
Oh, next ano, sunod na buwan. Sunod na buwan. So yung kakwento, um, ang balak puntahan namin yung shrine, yung malaking Mama Mary, base dito sa aking tour guide. <laughs> Kaya itong sa itong naka A D B na yan. Pupuntahan na daw namin yung malaking shrine doon ni Mama Mary, tapos doon kami kakain ng masarap na bulalo. So Sunday feels, eh konti lang siguro nasa lansangan ngayon, ang marami yung mga ma, na mga nagra-rides ngayong araw na to. So asahan natin maya-maya na maraming tao doon sa mga pitik spots dyan sa Marilaque. And hopefully mapitikan naman ta sana tayo. <laughs> Dahil ilang uh, beses na tayong uh, tawag doon, hindi naman failed. Siguro di lang talaga na sasama sa upload.
O, di natin na-capture. May maangas na lady rider doon. Na galing. <laughs> So yun kakwento, dito na kami sa Antipolo. So maya maya, pasok na tayo ng Marilaque Highway. Actually, nasa Marilaque Highway na tayo eh. Pero sa Antipolo pa rin tayo. Mapipil na naman natin ng ano, uh, tawag dito, nature feels. So yun, takbong sixty lang daw, pero magsa seventy na. Yan, sabi ng aking uh, tour ride. Kwento nung nakaraang punta natin dito, malamig. Malamig yung hampas ng hangin. Ito, kakwento, literal, nahampas talaga ng hangin. Ang lakas. <laughs> Oo, oh, minor-minor tayo. Kasi baka mahampas talaga tayo ng pinakabultong hangin. Ganda oh. Wow. Isa talaga to sa dinadayo dito sa ano eh, Marilaque, sa Tanay. Yung mga ganyan tanawin. Galing ka ng stress ng work, pagod, bigyan ka ng isang araw para sa ganito. Sulitin mo na. Grabe. Napakaganda ka kwento. Para kang ano, baga sa computer, nirefresh ka ng mga ilang beses. Nireboot yung cellphone mo. Ayan, ganun. Ha? Ano na? <laughs> Kaya nga eh. Wala nga eh, isa lang. So ayun kakwento, medyo hindi maganda yung pangitain dun sa taas kasi dun tayo pupunta. Kung may kapalit talaga yung sikat ng araw na yan eh. Pero walang pipigil sa atin. Diretso! <laughs> So yung kakwento, ina-advise na tayo nung ano natin, kasama natin na magdahan-dahan pagdating sa kurba. Which is, tama naman. Kaya tulad niyan, may mga makakasalubong talaga tayo. So yun, uh, friendly reminder lang rin sa mga tulad ko na hindi sanay sa mga ganito. Although mga ilang beses na rin tayong nakarating dito. Siyempre, pag mga kurba, siyempre matik yan, magbabanking ka. So konting ingat. Dahan-dahanin mo lang. Eto kasi sanay na sanay na yan. Ano? Napitikan kaya tayo? Oo. So ang kwento, napitikan tayo. Hopefully makita natin yung picture natin doon sa site. <laughs> Yan sa mga page ng mga namimitik na yan. So shoutout sa inyo.
Meron dito.
Yes. Gusto kong mahina yung signal dito ya.
Ano? Hindi, bakit? So yun, tour date ulit sa aking kapatid. Ang galing mo naman yung mas. Sobrang makita naman kung gaano ka, uh, di ba? Mm.
Wait lang.
<laughs> Ang kakwento. Ayan. Wow. So yun, so itong ano, si Mama Mary, yan. Si Regina. Tapos ito yung simbahan sa baba. Ayan. So Sunday, yan, maraming tao. So bumaba pa ng iba't ibang lugar para magsimba dito. Ayan, tingnan niyo yung view. Wow.
Kain ka, kain ka tayo bulalo.
Oo.
Tapos ilibre mo ako.
Wala akong pera.
Hindi pwede. Sama-sama ka sa atin, wala kang pera.
Ikaw nagaya. Oh. Wait lang.
So yung kakwento. So dito kami kay Regina. Ayan, si Mama Mary.
Yeah, dapat picturean mo ko dito.
Ayan. So, syempre, papasalamat tayo sa araw na to. Kasi syempre, panibagong buhay, panibagong araw. Ayan, nakakapag-rides pa tayo. Ah, picture na kita.
Dapat dito.
Kaya na.